Hello mga ka-Dragon! Ipapasyal ko po kayo sa likod ng mall na pinagtatrabahoan ko. Ito po yung dagat sa likod ng mall namin. At mayroon pong pa-boat-boat dyan. Kung gusto niyo pong mamasyal, pwede naman, magbabayad lang po. Kasi talaga namang may bayad. Walang libre po this time. Ayan. Ngayon po, ipapasyal ko naman po kayo dito sa daan papuntang place ko po. Ito, pauwi na po ang lola. Ayan guys, maganda ang view namin paggabi. Marami po kami mga pailaw-ilaw dyan. May mga ilaw din po na hindi ko nakuhaan kasi nga medyo nangalay ang kilikili ng lola. <laughs> So ayan, malapit na po ako sa bahay. Ayan po. Ayan.